Ngayong araw ay magluluto tayo ng isang Ilocano dish. Ito ay tinatawag nilang pinipyanan. At ayan, kasama natin si Sir Balwag. Noong araw ay ang pinipyanan nila, ang ginagamit nilang pampalapot ay bigas na malagkit at tinutusta ng bahagya para lumabas yung aroma nito. Pero ang niluluto ko ngayon ay masasabi kong new version kasi gata na lang ang lalagay ko dito. Ang paggisa ko nga pala dito ay inuna ko yung mantika at sinunod ko yung atsuete. Pagkakaramelize nga ng atsuete ay tinapon ko na agad yung buto nito. Tsaka naman ako naggisa ng bawang, sibuyas at luya. Pinakamadaling pagkuha ng kulay ng atsuete ay ilalagay mo sa mantika, sa mainit na mantika. At heto, naglalagay na ako ng dalawang kukumama dito. Naglagay din pala ako ng pinong paminta dito at saka sili. Kaya naman ang resulta ay manamis-namis, may konting anghang at konting-konting asim lang. Ayan na po ang resulta. Salamat sa panonood. Nagimasen, karuba.